Hi guys, good morning. Again, this is Kuya SMV or Ronald Tepan. So, bago natin ipagpatuloy ang ating content ngayong araw, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Ronald Tepan Vlog. So, ngayon, after my duties, dito na po uli ako sa likod. Okay, sa likod. Kasi ito ang buhay as a health worker. So, ito, kapag off ko sa work, ito yung ginagawa ko. Nagtatanim ako ng gilid-gilid lang naman ng mga, <clears throat> yan, gulay. Yan. <laughs> Nandito yung aso. Ayan, mga gulay-gulay. Ayan. Yan. Kasi in case of <clears throat> kailangan maggulay, hindi na bibili ng palengke. So dito na lang kukuha sa likod bahay. So yung kasama ko, marami akong aso dito, guys. Ayan na. Hey. Atot, atot, agoko, agot, agot. Ayan siya, agoko. Ito yung mga aso, ito yung tuta. O, si Goku to, idol, mga ka-idol. Oh, ito. Oh, mag-aaway na naman. Di. Dito tayo. Come. So guys, ito yung aking favorite na aso, si Goku. Goku. Oh, dito si Goku. Andun. Si Goka. Ito si Goka. Oh. Si Goku, si Goka. Maraming mga aso dito, guys. Oh. Ito pa. So, kasing kulay ng damit ko, guys. Ayan. Ay, ito, di ba ang cute, oh? Kung sino pong gustong bumili, PM lang po, PM. <laughs> Ang cute, oh. Ang cute, manang-mana kay Kuya SMV. Oh, ito, dalawang nanay ito. Ito may anak to, tatlo. Ito, tatlo. So, may puppy kami ngayon, anim lahat. So, cute. Welcome. Mega love shoutout pala sa mga ano, mga kaibigan kong vloggers. Mega love shoutout, miss you all guys. Malang dito kasi kapag may tao talaga dumadaan, sobrang ingay ng mga aso. Ito yung lalaki, guys. Ito yung dalawang babae. Ito yung libangan ko dito, guys, kapag walang kausap. So ito lang, aso yung kausap ko dito, guys. Aso. Aso boom boom. So Yan sa mga nandyan, please don't forget again to subscribe and follow this channel. Oo, buksan natin uli. Bigyan natin ng panahon uli. Okay. Okay, sa mega love shout out sa team ha? Ni Mix Molino, mega love shout out of course sa mga friends ko, all supporters, all followers, sa mega love shout out po sa inyo. So ito na ngayon. So pasensya na po kung hindi man masyado tayong nag-vlog kasi may ginagawa lang po tayo. Okay, prior commitment. Sana all prior commitment. Oo. So bago matulog, ito muna. Ito muna yung kausap natin. Ay! Atat! Ito. Gupit nila guys. Ewan ko, ma-PM lang po sa mga gustong bumili ng aso. Ha? Ito guys, so. PM lang po sa may gusto. 10,000 per head. <laughs> 10,000 guys. So, ito ang cute guys, oh. Tut! Agoy, agoy, ti babae man guys. Babae man guys. Babae. Ang cute ng ano doon, oh. Yung tainga niya. Sobrang cute ng mga aso. Sana mapansin na tayo sa social media. Hindi puro issues. Good vibes. Oo, siguro ito yung the best na gagawin. Iwasan na yung mga anik-anik na mga issues. Oo. Oo. Kung kailangan. Pero kung yan ang gusto mong gawin sa iyong content, ay respect na lang si Kuya SMB. That's your choice. Alright. Man. Sobrang ano nila guys, sobrang happy nila. Ano pa lang yan sila guys, 2 months o 1.5 months old. 1.5 months old. Yan sila. So sobrang cute nila mga ka-idol yung ano. Dito lang yung libangan ko dito, yung mga aso. Pag walang kausap. Okay. Ay, sobrang cute, sobrang cute ani. Tok, sobrang cute ito, oh guys. Oh, look. Sobrang cute niya. Sa kasing cute ni Kuya SMB guys.
<clears throat> Ito ang buhay, ano, ito ang buhay single ngayon, mga ka-idol. Kaya hanapin natin, puntahan natin, guys, yung ano, yung tatlo pa, kasi tatlo to eh. Hindi ko alam kung ano to. Check natin kung ano to. Babae, guys, babae siya. So, dito tayo. Ay, isang ganda. Babae din ata to eh. Okay, tingnan natin, guys. <laughs> Babae. So, dito, isang babae, oo, isang lalaki, dalawang babae. So, doon tayo sa kabila, guys. Papakita ko sa inyo. Ito, guys, yung isa. Yan. Ito si Goku. I will check this. Lalaki siya, guys, lalaki. So, dalawang lalaki dito, guys, sa kabila. Tsaka isang babae. Dito na. Ito. Ito si Goku. Ayan. Ito si Goku. May nag-ano, nagsurit. Sa Bisaya, ewan ko sa Tagalog, nagsurit. Oo. Mahirap yung magsurit na may kapitbahay tayong may asma. Ito. Dali, picture tayo. Picture! Shush, shush, shush! <laughs> Basta witik-witik na itong aso na to. <laughs> Hanggang dito na lang muna, mga ka-idol. Again, this is Ronald Tepan, this is Kuya SMV, Pasuraro, punto por punto, fact na fact, ang full po. Have a good day, ingat, God bless. Mabuhay tayong lahat.